Okay, pupurmasan na natin itong poste. Actually, naumpisa ko na siya ang pagpupurmas. So, ituturo ko lang sa inyo kung paano yung diskarte ko na pwede nyo mang pwede nyo gagawin pag kayo na yung nagpormas. So, bago nyo pormasan, linisin nyo muna to, itong ilalim. Kasi uh, ganito yan, oh. May mga uh, nahulog kasi yan na mga mortar nung nagasintada tayo, may nahulog yan. Kaya dapat mong tanggalin yan. Tatanggalin mo yan, tiktikin mo hanggang sa makita mo yung original niya na na buhos. Okay, tanggalin mo lahat yon, tapos hugasan mo siya para mas makapit yung uh, simento mo pag nagbuhos ka. So ang ginamit ko rito na pormas ay dos. Yan yan, dos yung kapal. So ang lapad nito is twenty centimeter. Yan, twenty centimeter yan. Tapos ito two inches ang kapal. So matibay. Hindi siya basta-basta lulundo pag binuhusan mo. So ang bali ang sukat nito, yan is twenty. twenty. Yan na. So ayan. Yan, twenty siya. Yan, twenty. Okay. Tapos dito is natin twenty-five. twenty-five yan. twenty-five. So kwadrado niya is twenty centimeter by twenty-five centimeter. So ganyan. Pagkatapos niyan, siyempre siguraduhin mo na sa hulog yan. Okay, ayan. So madali lang yan pag wala kang idea sa paghuhulog. Pwede siyang magpako ka muna doon sa taas. Ayan. Tapos yung allowance nito para makita yung tuwid nito, dahil hindi siya uh, nasa corner yung kuha natin, yung, yung hulog. So ito yung basihan mo. Yan. Ito yung babasihan mo hanggang sa ilalim. Kailangan parehas yung allowance yan mula taas hanggang ilalim. So ganun din dito sa kabila niya para masigurado mong tuwid ito. Ito. Kailangan yung allowance nito ng hulog mo. Saka rito sa pormas mo, parehas lang yung allowance.
Mula taas hanggang ilalim. So yan, gumagalaw pa yung kuha natin. Pero siguraduhin mo na nasa hulog yan. Yan. Pag huminto na yan, saka mo susukatin. Yan, pag huminto na yung hulog. So ganyan. Okay, yung ah, dito sa baba. So ito kasi ginawa ko lang din ng hollow block. Medyo solid to. Mga sobra-sobra kong simento na hindi na mapakinabangan, ginagawa kong hollow block. So balang araw, ah, gagawin ko siyang pader o bakod ko. Yan. So matigas to. Yan. Lagyan mo lang siya dyan, punta doon. Tapos lagyan mo siyang ang harang. Okay. Yan. Para hindi umatras pag magbuhos ka. Sa gitna, lagyan mo rin tukod tulad ito. Tinukuran ko lang siya. Kasi matibay naman to. Kunting tukod lang, ayos na. Tapos sa taas, pwede mo siyang talian ng alambre. Yan, para hindi siya bumukas sa taas pag magbuhos ka. Ganun din yung gawin mo rito kung anong ginawa mo sa kabila. So ayan, may kalang na yan. So hindi basta-basta gagalaw yan. So ito kasi, ito yung ginamit ko kasi mas matagal buhay nito kaysa bumili tayo ng plywood tapos dos por dos tapos plywood. So parehas lang halos yung nagagasto ko. Ito matagal ang buhay nito. Kahit ilang taon mong gamitin, basta linisan mo lang pagkatapos, tapos i-maintain mo, maintain, i-maintain mo yung uh, kahoy na yan, cocolumber to eh, pero namili ako ng matigas talaga, yung parting balat. Yan. Kaya hindi siya malambot, tigas talaga yan. So ganun. So dito pwede na natin takpan to. So yan. Bago natin takpan, linisan uli natin uli yon. Okay, buhusan natin tubig. Yan. So gamit ko dyan na bakal is twelve millimeter. Yan, twelve tapos nine. So dito sa taas kasi pag nabuhusan natin yon, pag natanggal na natin yung pormas na yan, lalagyan pa natin dito to ng hollow block asintada sa taas. So parang ganun sa kabila yung ginawa ko. Ayun. Natanggal ko na yung mga kuan, mga, mga pormas niya. Pero parang ganun eh. Yan, para ipantay natin sa doon, punta ron doon. Tapos magbibiga na tayo palibot yan. Bigaan natin yan. Tapos dito pag nabuhusan, bigaan na natin pa cross, papunta rin doon. Yan. So Sundan nyo ako sa paggawa natin ng uh, bahay natin, project natin ngayon. Uh, huwag nyo kalimutang i-subscribe channel. Marami akong ituturo sa inyo na mapakinabangan nyo. Kahit wala kayong skill, uh, pwede nyong ma-D I Y ang pagtatayo ng sarili nyong bahay. So kailangan nyo lang magkaroon ng mga idea. Okay, step by step na mga idea mula sa foundation hanggang sa bubong. So subscribe yung channel natin kasi ito yung pinakamatipid na pagtatayo ng bahay. Yung ikaw mismo yung gagawa o kukuha ka lang ng mga tauhan, ikaw yung magmamanage. So kailangan mo yung idea. Kailangan mo may mga idea ka, diba? So subaybayan nyo. Pakisilip nyo na rin yung mga nauna kong video rito kung paano ko to inumpisan. Okay.